The American Vote twenty twenty-four. The Bombo Radyo Philippines special coverage of the U S elections ngayong November five, twenty twenty-four. Tampok ang live updates kasama ang mahigit one hundred fifty Bombo International Correspondents sa Amerika. Live sa thirty-one fully digitalized Bombo Radyo at Star F M stations. The American Vote twenty twenty-four mula sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!
Sa pagkakataong ito mga kabombo, mula dito sa Pilipinas, dadalhin muna namin kayo sa mga update doon sa Estados Unidos at uh, alamin natin ang kalagayan ho dahil painit na ng painit yun ho uh, election fever dyan sa Amerika. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent uh, mula sa Chicago, si uh, Binibining Valerie May Baqueriza-Belleza, ang ating hong uh, uh, Bombo International Correspondent. Uh, At uh, welcome sa Bombo Radyo Philippines. Unang-una, kumusta yung kalagayan ng panahon po dyan? Dito kasi sa Pilipinas, kakatapos lamang ng uh, pananalasa ng bagyo. So how about naman dyan sa Chicago area, lalo na, no? At uh, sana <laughs> wala namang darating ho na bagyo sa panahon ng election po dyan. Uh, welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Good morning, ang aming pagbati mula sa Pilipinas.
May konting lamig na kasi nasa autumn na po yung panahon, yung season dito. So, malamig na talaga yung panahon.
Ayun, good to know, ano? Ah, eto, ah, nais ko lamang malaman na uh, Miss Valerie, ano, may may advance voting po ba na ginagawa diyan? Kagaya dito kasi sa Pilipinas, yung mga may kapansanan o kaya naman yung qualified doon sa mga proseso ng advance voting, uh, dito ho kasi ginagawa ito para sa uh, mga may gagampanang trabaho sa mismong araw ng eleksyon, kaya merong uh, advance din na pagboto. Pero paano ba yung setup dyan? Paano ito ginagawa para din sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay na hindi pa nakarating dyan sa Estados Unidos? So hindi nila alam pa yung uh, takbo ng uh, paraan ng mga pagboto dyan sa Amerika?
Sa Amerika, there are three options wherein the voters can cast their votes. Yung una po, yung isang option is they can vote or cast their vote through mail. Mag-send lang po sila yung balota, sinisend sa kanila, and then they send back the, um, the ballot. Then they also have the early voting wherein personal po silang magboto sa mga Selected or identified na mga lugar. And the third option is to vote really on November five, which is the election day. And may nakalaan po mga voting precinct. Identified po ito, and they can vote from six A M to seven P M. And they will also be guided with hotlines and websites kung saan po sila pwedeng bumoto. Usually po sa mga public places, yung precinct na ito, it's either be sa mall or sa mga libraries po.
Mm-mm. Uh, very interesting, ano. Uh, kung marami na yung nakaboto, eh teka, paano ba pagka uh, mismong election day? Dahil syempre, eh, early voting. Sino nga ba ayaw pagka early voting kung may pagkakataon kita rin naman, ano? Uh, pero ano ngayon ang expected natin uh, pagdating ng uh, singko ng Nobyembre? Meron pa bang mga activities dyan o parang mag-aabang na lamang sila ng uh, bilangan? So paano po ito? Paano ang setup? Dahil uh, sabi niyan, may mga pipila pa rin para sa election day. Paano ba talaga ang magiging takbo nito uh, sa mismong araw, uh, yung singko ng Nobyembre?
Yung mga botante na nag-choose ng option three o yung pagpunta talaga sa mga voting precinct on election day ay talagang pupunta po sila para magboto. Considering that we have or we are expecting two hundred forty million Americans who's going to cast their votes, who are eligible to cast their votes. So, hindi naman po siguro lahat would uh, vote through mail or magkaroon ng mag-decide na mag-early voting kasi iba pa rin yung feeling talaga na magboto ka on election day.
Okay, ano? Talagang uh, ibang-iba dito sa Pilipinas kung ihahambing natin, ano? Okay, by the way, uh, Bombo Valerie, meron ding katanungan ang aking katandem dito, si Bombo Victor Llantino, na interesado din malaman yung mga proseso dyan sa Amerika. Bombo Vic, with your questions.
Mm. Good morning, uh, Bombo uh, Valerie. Dito nga sa ate sa Pilipinas kapag araw ng eleksyon, well, mahaba talaga yung mga pila o pila sa mga presinto at uh, usually nagsisimula mga alas siyete ng umaga at uh, nagtatapos naman ng alas singko ng hapon etong mga botante para makapagboto. Ay, matanong ko lamang dyan sa Estados Unidos, may mga pila din po ba etong mga botante at uh, ano po itong mga oras na inilaan para lamang sila ay makaboto?
Certain timeline from six A M to seven P M yung pagboto sa mga identified voting precincts. And then lahat po ng mga voting precincts na ito na in-identify ay accessible po for everyone. Even po for person with disabilities, kung consider yon. And then um, for also for the elderly na pwede pang bumoto, very organized po uh, yung proseso nila para po magboto dito during election day. Certain
Mm-mm.
Ramdam na ba yung pagiging agresibo nitong mga nangangampanya dyan para sa kampo nitong si Vice President Kamala at dating U S President Donald Trump, lalo na dyan sa mga Filipino community?
Filipino community dito, sa naobserbahan ko is medyo silent lang. Although siguro sa mga suburbs, no? Kasi ako nandito ako sa city talaga, yung mga sa suburbs, hindi ko lang alam kung uh, they are that aggressive to really claim or really proclaim kung sino yung mga kandidato na gusto nila. But here, medyo silent lang. Nakaabang lang kung ano yung pwedeng maaring mangyari. Considering na very tight yung campaign ngayon, na, nasa campaign period pa rin tayo, Nakatut actually dito sa kasi sa Chicago, alam naman natin na yung Illinois is somehow a democratic state. Yung election fever talaga is mapi-feel mo dun sa mga swing states. Yung mga swing states na ito, ito yung pitong states na identify na hindi natin alam kung ano yung turnout dito ng ng election. It could be pro sa Democrats or it could be pro sa Republicans. So dito sa Chicago, parang ano lang, actually parang walang election nga eh, silent lang. Yung iba, they also show their support. May mga placards lang, may maliit na streamer sa labas ng bahay nila. Pero hindi siya as maingay as compared dyan po sa Pilipinas na talagang very vocal yung mga tao, yung mga tao dyan para ipakita yung kanilang suporta. Dito parang it's just a, a normal day. Pero yung ano talaga, yung election fever, doon mafe-feel sa itong seven identified swing states. Ito yung Arizona, Georgia, Michigan, uh, Nevada, North Carolina, Pennsylvania at Wisconsin. So kahit yung ating uh, Vice President Kamala Harris at uh, former President Donald Trump na nag um, na magkatunggali ngayon sa election, doon sila nakatutok to get the votes of these seven swing states.
Bombo Valerie, uh, alam naman natin uh, talagang dikit yung laban nitong si uh, Harris at uh, si Donald Trump. At uh, nakapag-cast na rin ng vote. Ito nga abot sa sixty-eight million na U S voters dyan nga sa isinagawang early voting, which is katumbas nga ito ng uh, nasa forty percent no itong kabuang boto na naitala noong election, uh, twenty twenty election dyan sa Estados Unidos. Ngayon ho, matanong ko lamang, Bombo Valerie, ano naman itong uh, iyong uh, fearless forecast sa posibleng maging resulta nitong halalan?
As early as now, hindi po talaga natin masasabi kung ano po yung turnout ng eleksyon na ito. Kahit po dito po sa amin sa Chicago or dito po sa Illinois. This is a tight race, highly competitive. Uh, yung Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, nasa Midwest, doon kabilang din yung Illinois. So these swing states, sabi nga nila, there are two hundred forty million eligible voters, but only these seven swing states will be the voice of the Americans who's going, kung sino yung uupo talaga sa White House. So dito talaga nakatutok yung sino yung mananalo para sa election twenty twenty-four.
Okay, with that, uh, maraming salamat, uh, Bombo Valerie, at uh, sa mga impormasyong naibahagi mo. And of course, yung uh, patuloy natin pagtugaygay dyan ay muli kaming makikipag-ugnayan sa inyo dyan pa rin sa ating mga binabantayan ng mga development sa U S uh, Elections twenty twenty-four. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin si uh, Bombo International News Correspondent uh, Valerie May Baqueriza-Belleza mula po yan dyan sa uh, bahagi ng Chicago sa Illinois, uh, sa Estados Unidos. At yung mga update, mga kabombo, hinggil pa rin sa mga kaganapan uh, kaugnay nitong ating tinutugaygayan na nalalapit na ho, ano, uh, November five ang uh, U S Presidential Elections na atin hong uh, sinusubaybayan.